Kadtan. Nasakit unay datan. Oh. Palengem itoy, datoy. Oh. Na, haanka nga mabalin dita. Tunawin, lusawin ang diablong kalaban na siyang gumagambala sa kanyang katawan. Oh, hindi ka maaari dyan. Umalis ka dyan.
Langis ka, no? Asitor.
Tarak. Hindi pag-aari ng Amang Liwanag sa kalangitan ito. Masakit yan.
Kasti mo.
Talagang kuryente.
I-live ko man, no. Dati i-load ko pa lang.
Galaw dyan. Tunawin, lusawin ang diablong itim na kalaban. Oh, ito.
<clears throat>
Mabahong mabaho ito. Oh, lason! Oh, lason! Para sa kadiliman, lason. Oh, yan na. Oh, ito po ang healing oil na napakabisa. No? Lason. Oh, yan na. Oh. Ha? Pagagaling mo to, ha. Nagsasakit ng ulo minsan nito. Oh, yan na, oh. Kung ano-ano nilalagay mo sa isip niya. Ha? Gusto pa nitong magpakamatay. Tandaan mo.
Nito.
Ha? Gusto nitong ano, may sumusulsol dito. Ang siyang bigti. Aking tinatawag.
Nga kanayon nga ibaga nga kaya na kano nga sumurot ken ni papang nan, kunana ta.
Oh, hindi ka maaari dyan. Na, hindi ka maaari dyan. Umalis ka dyan. Tunawin, lusawin ang diablong itim na kalaban. Pagmamay-ari ito ng Amang Liwanag sa kalangitan. Hindi ka maaari dyan. Hindi ka makakagalaw dyan. Oh. Tarak! Oh, sakit na mararamdaman. Init! Amang Liwanag sa kalangitan. Amang Jesus sa kalangitan. Ang punyal ng kalangitan, sumpit ng kalangitan, na siyang itatarak sa mga diablong kalaban. Tarak! Oh, yan na. Tarak! Oh, yan na. Ha? Hindi ka maaari dyan. Umalis ka dyan. Pag-aari ng Amang Liwanag sa kalangitan ito. Sinasabi ko, turuan da nga bigti atoy. Kung minsan gusto na niya magpakamatay, itultog na pay ti ulo na atoy.
Wen, dita.
Ha? Hindi ka maaari, pag-aari ng Ama sa Langit ito. Umalis ka dyan. Amang Liwanag sa kalangitan, lak. Oh, yan na. Masakit ito. Sugat! Yan na. Sugat, sugat. Oh, sugat. Sugat, sugat. Hindi mo kakayanin ito. Masakit yan. Oh, hindi ka makakahinga dyan. Oh, ayan na. Agkapsut kan. Oh. Mabutan da kayat. Kayat datoy, alaen. Pag-aari to ng Amang Liwanag sa kalangitan, hindi ka maaari dito. Umalis ka dyan.
Liwanag, liwanag na siyang susumpit. Oh, hindi ka maaari, umalis ka dyan. Sinasabi ko sa'yo. Mga diablong kalaban na siyang naghari sa kanyang katawang mortal. Amang liwanag sa kalangitan, manginginig. Titigas ang kanyang mga daliri. Titigas akan. Manlalamig. Oh, sige. Oh, yan na. Awan. Oh, yan na. Galit na galit na siya, oh. Hindi mo pag-aari to. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Oh, masakit na masakit na to. Ayan. Tara. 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 May ganun na. Amang liwanag sa kalangitan. Huwag mo hawakan, Dok. Huwag mo hawakan. Amang liwanag, alalay lang. Itagda mo ngamin dito. Tunawin, lusawin ang diablong itim na kalaban. Oh, yan na. Oh. Oh, yan na. Baga kanyam. Alis ka rito, hindi? Alis ka, hindi? Alis ka, hindi? Hindi. Na, bakit? No, bakit? Oh. Umalis ka dyan. Oh, kuryente. Kidlat sa kalangitan. Tak! Sakit na mararamdaman. Tara. O, yan na, maninigas ka na dyan. Na, maninigas ka na dyan. Kuryente ng kalangitan. O, init na siyang papasok. Ulawan na kadta ni mahal na prinsesa ng hangin yun. No, hilo ka na. No. Iwanan mo to. Umalis ka dito. Ha? Alis ka dito, ha? Bigti, umalis ka. Diablong kalaban, hindi ka nararapat sa kanyang katawan. Tak, tak, ano, pigirgir ka. No, ano, kapsutan, kapsot. Oh, kapsot. Pagalingin niyo to. Umalis kayo dito. Hindi niyo pag-aari ang kanyang katawan. Sa ngalan ng banal na liwanag ng Amang Liwanag sa kalangitan, siyang maghari. Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, lusawin, tunawin ang diablong kalaban. Oh. Suotan. Tara! Ayan na. Oh, yan na. Oh, liwanag. Oh, sandata ng liwanag. Na. Alis kayo, hindi?
Tarak! Oh, yan na. Oh. Oh. Dapat ti kuana, engkanto na. Alis dyan, mga engkanto, hindi kayo maaari dyan. Oh.
Wala kang kalaban-laban.
No, sige. Oh, wala na. Putol-putol na tong ano. Yan na, oh. Sakit. Apoy. Yan na. Sugat. Sugat. Latigo. Latigo. Latigo ng kalangitan. Latigo ng kalangitan. Ah, pagalingan mo to, ah. Alis ka dyan, ah. Alis ka dyan, di. Alis ka dyan, di. Hindi. Alis ka dyan, hindi. Na, alis ka dyan, hindi. Na, alis ka dyan, hindi. Sakit na mararamdaman. Ayan na, oh, ayan na. Oh.
Mas masakit dita.
Na? Pag-aari ng Amang Liwanag sa kalangitan ito, hindi kayo maaari dyan. Umalis kayo dyan. Oh. Tinik ng liwanag. Tak! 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 Ah, tinik ng liwanag. Oh, tinik ng liwanag. Oh. Nakatudo di baba ni. Nakatudo di baba. Diablo ka, ah. Tak! Masakit na masakit yan! Oh, na. Oh. Nahuli kita. Sakit na mararamdaman.
Tunaw.
Ah! Lalagyan natin ng kanyang sundatan niya na yan, ha? Matulog ka dyan, ha? Oh, yan na. Oh, masakit na yan. Oh, putol na.
Lason sa kalangitan. Ito, amuya mo.
Ay, Patuloy ko pala. Sabihin sa kanya. Amo makagaraw, nakalakso na. Oh.
Lason sa kalangitan.
Hindi mo pag-aari ito. Umalis ka dyan. Oh. No. Oh. Katudo ni.
Gat.
Tarak! Tarak! Masakit na masakit. Oh, yan na. Oh, masakit na masakit. Oh, masakit yan. Kuryente. Tak! Kuryente. Tak! Umalis ka dyan.
Kidlat sa kalangitan.
Tatlo sila dito. Tatlong diablo to.
Kidlat.
Na. Hindi kayo maaari dyan. Oh, eto na. Oh. Oh. Tak! Pilipit! Sakit! Pilipit! Oh, alis kayo dyan, hindi. Alis kayo dyan, hindi. Ano to? Pag-aari niyo to? Pag-aari niyo to?
Aramiden da nga ko ditoy. Prinsesa ti kadiliman. Tarak! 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 Sige, sakit. Oh. Oh, ayan na. Oh, dito. Oh, masakit. Oh, ayan na. Para pumasok yung. Tak. Galingan mo to. Di ka maaari dito. Ha? Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan? Pag-ari niyo yan? Pag-ari niyo. Anong gagawin niyo sa kanya? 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 Ha? Kalangitan, iligtas mo ang batang ito. Ang sakit na ito sa kadiliman. Maghari ang banal mong liwanag. Banal mong ngalan. Amang liwanag sa kalangitan. Pilipit, kuryente! Oh, kuryente! Oh, di ka makagalaw, di ka makaalis dyan. Na? Umalis ka dyan. Na. Alis ka. Kulog. Init! Pasok! Ayan na, oh. Oh, ayan na. Umalis ka dyan. Hindi ka maalis dyan. Amang liwanag sa kalangitan, oh. Sakit na mararamdaman, kidlat. Oh, yan na, kidlat. Kidlat. Oh, yan na, kidlat. Oh. Wala, hindi ka. Nakatudungan ta kada nga raw. Na, putol, putol. Putol, oh, sakit mo. Na. Man, kaman, mangala ka man ti asin. Kaman, tatsaltik na asin. Na, eto na. Mas masakit na to. Amang liwanag sa kalangitan, sa pamamagitan ng langis na inyo pong binendisyonan. Pagkalooban ng liwanag na siyang masakit na masakit. Ang ginawa sa'yo ay paranas. O, yan na. Yan na, masakit yan. Tinik-tinik yan. Tinik-tinik yan. Na? Umalis kayo dyan. Di kayo karapat-dapat yan. Tunaw! Diablong itim na kalaban! Na, dapat kaprina na eh. Tunaw! Diablong itim na kalaban!
Alis kayo dyan, ah.
Alis.
Alis, labas. So, ayan na. Mati sawsaw tayo dyan. Tubig. Mamaya. Sawsaw natin, ah. Paliguan natin to.
Labas.
Umalis kayo dyan.
Apa yung nakatudo?
Tarak! Oh, yan na. Masakit na masakit. Ang kawikaw eh. Oh. Oh, kawikaw. Oh. Agkawikaw. Sakit, ala. Masasaktan na, ano. Oh, yan na. Sakit na masakit yan. Wala na, oh, magsugas na. Wala na, oh, aglaglagablab ti kuwan, puro na eh. Oh, kiblunan. Oh. Oh. Hindi kayo maaari dyan. Kiblunan na, oh. Oh. Tanda, iligtas ang kanyang espiritu, Amang Liwanag sa kalangitan. Init! Oh! Pasok, init! Init, siyang papasok. Oh, kuryente. Diablo datoy.
Sa iro.
The black spirit ko kadang kami. Oh. Di may isa. Oh. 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 Pakpak. Putol. Pakpak. Putol. Oh, yan na. Oh, sige na.
Agkuyeg.
Pagalingin niyo yan. Umalis kayo dyan. Hindi kayo karapat-dapat dyan. Amang Liwanag sa kalangitan. Amang Liwanag sa kalangitan.
Mas masakit.
Ang liwanag na siyang lulusaw sa kadiliman. Pagkaloob narito.
Malusaw ka.
Oh, yan na. Oh, sa pamamagitan ng tubig. Oh, yan na. Oh, malusaw.
Malusaw
ka. Oh, yan na. Oh, yan na. Oh.
Tan, banal na liwanag.
Oh, lusaw na. Oh, yan na. Oh, wala na, hindi ka na makakalakad. Hindi ka makakatayo. Oh. Oh. Wala na.
Kapsuten.
Lira. Nainom na. Nainom na, oh. Oh, yan na. Pag-ari yan ng Kamari dyan. Ika makakatayo dyan.
Tudoy.
Kailangan malakas kayo, ah. Hindi kayo hahawak ng humahawak lang kayo. Kalaban. Tunawin, lusawin ang diablong itim na kalaban. Oh, sakit na mararamdaman.
Punyal, lason.
Damdamin.
Banal na liwanag, pasok.
Oh, yan na, oh. Yan na.
Kada.
Oh, sakit, oh. Yan, oh. Oh, yan na. Napakawalan na. Oh. Tara, ako na lang. Sige, hindi naman yan makakaano. Hindi niyo pag-aari to. Hindi niyo pag-aari.
Panaw.
Umalis kayo dito. Umalis kayo dito. Anak ng Amang Liwanag sa kalangitan. Hindi maaari. Umalis kayo dito.
Alis! Ito!
Sa ngalan ng Liwanag sa kalangitan.
Alis! Alis!
Malusaw.
Umalis kita.
Malusaw ka. Malusaw ka.
Panaw! Panaw! Panaw!
Wala na. Ito na ata ni.
Amang Liwanag ti ari sa bagina.
Ay.
Magandang kaliwanagan po. Sa lahat ng namayapa. Naroon po ang inyong kandila. Kandila?
Da kandila yun. Bide, da kandila yun. Kandila.
Ano na na?
Marinel. Marinel.
Marinel.
Plaza.
Yung medalyon.
Baiken. Baiken.
Marinel Baiken Plaza.
Marinel Baiken Plaza. Dito.
Blasa talaga ti kuana.
Hindi niyo alam na alam.
Lammis patay. Lamita.
Tita Greeny. Di ko mabalin ngata nga makita na ni papang na.
Patayin datoy, disgrasyaan datoy nga.
Mun tita kanay na pa nga i-chat nga kahit na ti matayo.
Pakamatay datoy, suruan da.
Tuna?
Ano, di ba?
Ah.
BIGTI ti kalaban tayo, di ba?
Ay, pakamatay ka, ang ganda. Ay, hindi.